Hello mga kachibog. Good morning, good afternoon, good evening. Kumusta po kayong lahat? Trabaho muna tayo. Yan, mag-aayos ng mga itims na nagkalat. At nang dumating ka, kailangan ayusin natin kasi para matutuwa naman mga customer. Saka pag na malengke, kakaya naman namamalengke sila tapos kalat, kakahiya. Para balik-balikan naman tayo rito. Kaya, ang laging nabibenta dito sa amin, mga dilata. Kasi karamihan sa mga customer, busy sa trabaho. Kaya ready to eat na lang yung lagi nilang binibili. Bubuksan na lang nila, kakainin na lang. Meron naman kami mga hotdog, mga Monterey, mga Magnolia, kaso lulutuin pa. Kaya ang madalas nilang binibili, dilata na lang para ready to eat. Ba? Yan. Naayos ko. Pag ako naman ang inaantok sa trabaho, ano lang. Pwede naman nating aliwin yung sarili natin. Huwag nang hanap ng ibang mag-aaliw. Pwede naman tayo. Diba? Kaya, hanggang dito muna ang aking mga share na vlog. Bye-bye!